Hi guys! So for today's video ay <clears throat> gagawa ako ng kinilaw na yellowfin tuna. Ito guys, so nakabili ako kanina ng tuna. O di ba ang ganda, fresh na fresh. 1 kilo mahigit to, bali 1 and 1/4 o sobra pa ng 1/4. So yung isang slice na malaki ay hiniwa-hiwa ko ng maliliit. Ayan o, binabad ko na siya sa suka para gawin ko siyang kinilaw na tuna. Kasi gusto ni Daddy yan eh. So ayan guys, oh. Ibabad ko na ito ng siguro more than 1 hour. So gagawin na natin siya guys. Tara na, let's go! So guys, bago tayo mag-start, ito pala muna yung mga ingredients na gagamitin ko para sa gagawin nating kinilaw na tuna. So syempre, hindi mawawala yung ating main ingredients na tuna, na yellowfin. Ito guys, kanina nakababad, diba? So ang ginagawa ko kasi pag gumagawa ko nito, hinuhugasan ko siya. So yung pinagbabaran kanina, tinapon ko na yon. Hinugasan ko siya ng tubig and then after ko siya hugasan ng tubig, hinuhugasan ko uli siya ng suka. Tapos pipigaan ko ng konti para lang mawala yung mga ano niya, yung tubig. Pigaan natin siya ng konti. Tapos, kailangan natin ng kalamansi. So, nagpiga ako ng 7 pirasong kalamansi. Medyo malalaki siya at makataas, kaya ayan, medyo marami. Tapos, kailangan natin ng suka. Yung suka na ginamit ko dito is yung Silver Swan. Siguro mga 2 kutsara o 3 kutsara yan. And then, sibuyas na puti, yung medium size. Kasi gusto ni Daddy yung sibuyas na puti eh. Pwede rin naman pula. Ganito kalalaking sibuyas guys yun, no? 3 ganito. Kasi gusto ni Daddy maraming sibuyas. Tapos, pamintang durog. Ay, ayan, natapon na naman. Luya. And then, yung salt, siguro mga isa't kalahating kutsara. Siling green. And then, siling pula. Yan. Konting sili lang kasi baka naman hindi na makain, hindi na malasahan yung pagkain pag puro sili, di ba? So, ayan guys, start na tayo. Paghahalo-haluin lang natin yan, guys. So, ayan guys, unahin natin ito ang ating isda na yellowfin tuna. Oh, medyo marami siya ha, compare dun sa gawa ko nung nakaraan. Ayan. Tapos, lagyan natin ng salt, ng pepper, and then yung ating, ano to? Ginger or ano nga yun? Luya. Ayan, luya. And then yung sibuyas natin. Ayan. Napakasimple lang na ito gawin guys. Tsaka masarap siya guys. And then yung ating siling green. Pagsasama-samahin lang yan. Kayo kung anong gusto nyo unahin ilagay dyan. Pwede naman. And then yung siling pula. And then yung ating kalamansi. Huwag muna natin ilagay. Ay hindi, lagay na nga natin. Ganun din naman yun. Ayan. Ihahalu-haluhan lang muna natin yan. Oh, di ba? Ang sarap, ang ganda ng tingnan, oh. Oh, di ba? Ayan. Teka lang guys, kukuha pa ako ng isang kutsara. Wait lang. So, ayan. Haluin natin mabuti. Yung suka, hindi ko pa nilalagay guys. I-mix muna natin itong mabuti. Ayan. Ang bango.
Yung nakaraang ginawa ko, konti lang eh. Ngayon medyo marami to. Gusto kasi ito ni Daddy eh. Eh, nung nakaraan, parang nabitin siya. Kaya gawa natin siya uli. Bihira lang naman na mag-request ng mga ganito eh. Ayan, o, diba? Tapos, tikman muna natin guys. Wait lang, kukuha ko ng kutsara. So, ayan, tikman muna natin bago natin ilagay yung ating suka. Oh. Kulang sa asin. So, dagdagan natin siya ng asin. Ayan, siguro mga isang kurot lang yun. Oh, ayan. Kalahating kurot, isa't kalahating kurot. Pero maanghang siya. Mamaya natin ilagay yung suka guys kasi medyo maasim na dun sa ano eh. Pero parang gusto ko siya lagyan ng iba kasi pag may ano eh, may suka eh. Siguro ayan, isang kutsara lang. So bahala kayo kung ano gusto nyong timpla sa inyong kinilaw na ano ha. Ayan. Wait lang. Haluin lang natin mabuti guys. Tikman natin ulit. Kailangan yung sabaw eh. Ayan. Sarap guys. Okay na yan guys. Ito na po ang ginawa kong kinilaw na yellowfin tuna. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Bye!